To God. Everybody say, Happy Anniversary!
Happy anniversary!
Ayan, batiin natin yung katabi natin. Amen. Lahat po ba ay masaya?
Amen!
Amen. Lahat ay pinagpala na ng Diyos sa mga nakatungtong sa basketball court na ito. Amen po?
Amen.
Amen. Kaya ngayon pa lamang ay tatanggapin na natin ang hustong takal, siksik, liglig, at nag-uumapaw pa na biyaya ni Yahweh El Shaddai Sa kanyang kaarawan sa lugar na ito.
Amen.
Amen po!
Amen.
Sabi nga po sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him should not perish and have an everlasting life." Kaya tayo ay pinatawad na sa ating mga kasalanan. Kaya muli tayong hihingi, dudulog sa ating Panginoong Diyos, sa kanyang sinugo sa atin na ating Panginoong Yesus, upang muli tayong magbalik loob at manumbalik ang ating paglilingkod, paniniwala at pananampalataya sa Kanya. Hallelujah. Sapagkat ang sukdulang biyaya niya ay lubos-lubos para sa atin. Alam niya na kung ano ang kailangan natin, mga kapatid. Kaya kailangan natin ialay ang panalangin na ito. Kahit hindi tayo karapat-dapat, magiging dapat tayo sapagkat tinulungan tayo ng ating Panginoong Yesus upang manampalataya sa ating Diyos. Habang hindi karapat-dapat pag-ukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Minsan, habang walang karapat-dapat pag-ukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako. Niyakap mo Ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan, Diyos ng katarungan at katwiran niya, kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya. O Diyos, Diyos ng pag-ibig niya, mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ang walang salang manunubos, ang umako ng parusa, nararapat sa akin. Anong habag sa tulad? Anong habag sa tulad ko? Nagapat mong katwiran at ako'y patawarin. Yakap mo ako sa aking. Yes, Lord. Ibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan, O Diyos ng katarungan at katwiran niya, kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya. O Diyos ng pag-ibig, ng pag-ibig niya, mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko.
Salamat, O Diyos! Salamat, Panginoong Hesus! Sa sukdulang biyaya, tinanggap na natin. Sa gawain ito, nakilala natin si Yahweh El Shaddai. Hallelujah! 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 Let us worship the Lord. Pupurihin ka! Pupurihin ka. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan, ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka, sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos.
Sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo, di mapapantay. Kadakilaan mo, kadakilaan mo, di mapapantay. Kadakilaan mo, kadakilaan mo, di mapapantay. Jesus.